Magandang umaga mga kaharabas. Ay kanina pa kami ikot ng ikot sa Baura. Baka sakali makahuli ng tanigi. Eh wala man. Kaya nilikaw na lang ni kasama ang pagbuwis bago ni ano.
Wala isda na ulit, puro damo.
Damo.
Tuming pa ila.
Ano na tayo?
Lagulo.
Lago, lago, lago.
Gamitin natin tingga.
Ating pain yung torsilyo.
Yun.
Oo, pag lago, torsilyo pa natin.
Yun.
Ano yung kalasya? Maliliit?
Oo.
Pambayad sa torsilyo.
Utang. Utang?
Oh, ayos, mga karabas. Pambayad sa torsilyo na gihiwa ko.
Anong pambayad? Hiwain ba ulit yan dahil ubos ng torsilyo mo?
Roger di ay.
Pambayad raw mga kaharabas. Hindi niya alam hihiwain niya ulit yun bago pamain. Inubos niya ng torsilyo.
Dala kayo, dala.
Mga karabas, dami naman si Raptor Boys. Oh, pagpain ng bipitik ito mamaya.
Ano spelling ang Pings J?
Ha?
Ano spelling?
Nang PINJSG.
Pings J. Yung pakinig ko ng Pings J nung nakaraan, B-I-N-G-O, Bingo. Yung pala, Pings J.
Uy, Roger po di ay. Oh, yun.
<laughs> Akala ko Brad, yung ano, B-I-N-G-O, Bingo. Yung pala, P-I-N-G.
Oh.
Litrang oh. Tubo.
Yun, nakadawi na si Pings G.
Para wala katabi. Matulog muna muna kayo, mga karabas. Matulog muna kayo, mga karabas.
Sa taas pa lang yung nabirab brad eh. Untog kaya.
Ba, maka 2 kilong ano ako, di makakanbayad, ibayad sa pain.
Walang, ano yun? Untog na. Parang wala katabi si Pings G.
Aray ko.
Oh, yan. Dandahan lang, nako.
Mga karabas na ako Pacific. <laughs> Puyat, kagabi. Pampain mamaya.
Wala na makatabi? Pings G?
Ha?
Wala na makatabi?
Para walang katabi.
Ayun oh. Yun. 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 Yun.
<laughs> Tuko pala. Pamain mga karabas.
Kumain, kumain.
Anong isa yan, karabas?
Tuka. Ito. Anak ng buhaya. Oh, tigre. Oh.
Ito pala pamain? Mamaya.
Oh, inatawanan, Brads.
Nag-kiss kasi bago umalis yan eh. Pegs?
Ha?
Nag-kiss ka nung bago umalis.
Bula, lapo. Oh, pula. Oh.
Nako.
Mm.
Bandirahan.
Bulok na. Ay, ito mga karabas, ito sa bukid to. Ano to? 200. To. Nung nakarang biyahe namin.
Ay, yung malaki.
Ha?
Yung malaki magkano?
Mura man. 150.
Baliktad na.
Mga karabas, mamaya. Pagsampa sa bantina, ang ulamin ng dalawa sa baulang ha. Wala naman. Kasi uli. Mga karabas, nakadiver yung aking brother ko. Wait.
Yan makarabas, makakain na si Coach. Nung may laman.
Ako, hindi pa pala makakain.
Si Bipitik.
Hindi pa pala makakain to.
Hindi pa makakain niya ng may laman.
BINGO. Hindi lahat ng oras sa'yo.
Bingo.
Uy. Habal na lang oras. Habal na lang oras.
<laughs> Aba.
Aroy, kalaking itiman.
Oh, laki ano.
Ay! Yun na.
Tanigi.
Okay! Karabas.
Ako ito brother.
Sarap to.
Naglugupok man.
Tinggi siguro.
Yan na. Bunti na kape.
Na.
Noy, noy, noy.
Parang walang katabi.
Uy, Roger. Uy.
Ganti ano.
Ito na talaga ang pakol. Ay, hintay ko.
Uy, balyagos.
Ano? Uy. Laman na.
Uy, alam na.
Okay.
Alam ko dito itatapon yan eh.
Alam mo ba?
Alam ko na eh.
Alam mo yung si Gimer, nag-ano na yan, nagpabugbog lang muna yan. Pag gumana ang mga kamay na yan, tinan mo.
Okay.
Ang bida ka pabalda.
Ha?
Napabalda mo na.
Oo, oh, pabalda mo na yun siya.
Nakahigop na rin ng sabaw.
Ito.
May laman.
Yun, malaki to. Brother.
Gumante.
Parang pakulata.
Nakahigop na rin ng sabaw na may laman.
Ah, puti, pengs.
Puti. Ay, balagos. Puti, puti.
Oh, balyagos din.
Ha?
Balyagos, you know?
Balagos?
Ayun, oh. You know?
Uy, Roger. Uy, Roger. Ay, malaki. Ay, kanuping. Ay, balagos nga. Oh, malaki. Oh, harabas. Ginto pa ko yung huli ni Boy Pitik.
Ganyan talaga ang mga kontrabida. Ginatapatan yung mga bida.
Mga kasama ko ito, mga karabas, puro mga burit.
Uy!
Dapat palitan. <laughs>
Ay, Brad!
Uy, no?
Ay, pamain lang, brother to. Oh, brother. Pamain namin. Tatlo kami, Gamal.
Ay, pangapat. Hindi kasali?
Tatlo lang kami. Tatlo lang kami. Nagkakamera kayo. Okay. Aroy, makasang banyera kami ni Brad. Eh. Oh, wala pamain din. Ito mo tayo pamain ko.
Iwa, ama na.
Ito wala. Tuko ang aming pamain, mga karabas.
Ako.
Tuko. Tuko, brother.
Lumalaban?
Laban din siya.
Uy! Tingnan na mga karabas. Yun, isdang huli.
Wala man akin.
Ito. Oh, mayroon din.
Toke.
Lapo.
Bandirahan.
Lapo yan, lawi.
Uy, lapo.
Lawi.
Lawi. Ano pala dito mga karabas yung bahura? Bato buhangin baras. <laughs>
Bato buhangin baras? Galing yun ah. <laughs> Bato buhangin baras.
Uy, karabas.
Doon.
Yung buhangin.
Parang isang memory to pings, kaya na may laman.
Uy, Roger. Uy, wala po pala.
Pati mga isda na pati mga isda na walang kamalay-malay, ginapatulan mo.
Karabas. Asus. Oh, pamupain mo yan.
Mga kaharabas eh, medyo gutom na si Bagwis. Kaya pupunta muna kami sa Landina para kumain. At hindi lang rin man siya ang gutom. Lahat kami. Medyo tanghali na rin kasi. Ano, Pengs?
Dito mo, brother, yung isda. Lagay sa loob.
Ha? Uy.
Ito, ito, ito.
Ha?
Brother, oh.
Wow, oh, puno na, puno na pala eh. Puno na. Eh, yun mga karabas, ito na kami sa Blandina.
Pings, pings.
Ang hilo kuya. Bis na.
Hilo ba kayo?
Beng, balik, beng. Balik. Ya.
Bao kayo? Ay, wala.
Ayan ang nagsabi boss oh. Tara, ready ko sa ano, gutom na ako.
Pangaya na.
Si Brandy lang siya, lahat kami. <laughs>
Puro lang mga karabas, nunoy. Puro nunoy na lang sa larin. Sila hindi na.
Diba nga lahat nga tayo, sabi ko.
Bait na sila no, bait.
Bait-bait, no?
Kala nyo nakakatuwa kayo ah.
Kumita.
<laughs> Masubrahan kayo, baka platin ko kayo.
Tingnan.
May pitik.
Kap.
Medyo gutom. Huwag mong biglayin.
Dito na.
Ha?
Kasi kap, balik kap.
Sarap ng ulam. Dito, kawan-kawan dito. Ito lang kawan.
Ha? Ito tunay na kawan.
Ito lang kawan. Tunay.
Pagpunta yung video kanina, wala pagkakawan.
Ngayon, kawan na talaga.
Ngayon talaga kawan na oh.
Isip niya, pag ako lang, isa. <laughs> Makabawi din ako sa inyo.
Ah, kain, kain. Yan o, kanya-kanyang kuha na rin siguro. Kanya-kanyang kuha na rin.
Oy!
Ito ka, ay.
Takot sila sa init.
Man, gilang.
Hindi na.
Gilang.
Sinabaw kong patis.
Malat magana yan naman eh.
Yan lang, kasi kapatis.
Hindi pa, ito hindi pa lang timpla na.
Sarap mo ng luto mo, mon. Dinagdagan lang ng ano, kunting malat-halat. Kaya lalong sumarap.
Yan.
Saan pa, Goy?
Ha?
Saan pa?
Bon, ayos. Panalo luto mo. Walang katulad.
Nakasalita na rin ah.
Sarap to.
Tahimik na oh.
Nakasalita kanina eh.
May pagilid na kanina.
Nakaisang ano na, nakaisang plato na.
Lalo itong isa na to. Lalo itong isa, boss.
Pwede magsalita.
Ayos na.
Lapit na siguro magkurog yung kanina.
Buka, panginginig pa si Raymond. No?
Tots.
Uy!
Ayaw.
Iyak yata ah. Hindi na magalaw ah.
Parang hindi mo na pabalikin ah.
Mandar.
Kandar. Kandar na. Ano klase andar niya?
Yan marate ito. Kawawa.
Galaban pa kanina.
Ngayon wala na.
Tayo na siguro. Snipe.
Wow.
Sniper.
Ha? Alam na ka?
Ayun mga kaharabas, ay dalawa lang muna kami ni kasamang coach dito. Iniwan namin yung dalawa kasi natutulog. Medyo puyat sila. Ay sabi ni Bossing ay aariba daw. Punta daw ng Ambulong Bang.
Magandang tanghali mga karabas. Wala. Yung dalawa namin kasama, nabiyag naman ni boss. Iwan naman sa Blandina. Tatlo na sila, dalawa na lang kami ni Boy Pitik na iwan dito. At hindi mambiyag ni boss. Boss, alagaan mo yung dalawa na yan ha, na bagong biyag mo. Patabain mo, pakainin mo ng pakol.
Ayun mga kaharabas, medyo dinawayan tayo ng maliit. Sila, papanakbo na una lang kami mag ano dito mga kaharabas sa Bahura. Kaya panakbo pa sila. Nabanggahin tayo sa kami sa kanila. Ngawit muna. Uy. Putik pala ito, Brad. Ay, ano?
Sniper.
Sniper. Ay ko. Huwag nang pumalag.
Huli ka na eh.
Okay, thank you.
Yan.
Isda. Kaya mga kaharabas, silang tayo ng pamain. Nabawi na namin si Bagwis, si Pengski na lang.
Inubos na si boss.
Inubos na namin.
Ano ang bagwis? Bitaw ba? Ay siya. Ano?
Sabi na!
Ha? Ano raw?
Dawi nun.
Ano? Kaya? Kaya? Oh. Ano?
Oh!
Ito ko, sino magkano?
Ikaw magkaka...
Bagay ayoko.
Oh!
Ikaw na, kagati na. Ito, may kapit ako. Kaya ko yan. Kaya lang may kapit niya ako.
Ayun mga kaharabas, ay tutubusin na namin si Pengski. Ayun!
Ha, Peng! Yan mo.
Ano yung doon? Yan!
Oh. Diba? Okay ta?
Saan? Wala sa'yo!
Dulawan! Dulawan ang nila.
Kaya ako pugita.
Ay, mga karabas, gintubos na namin dun sa Blandina.
Tanggal pa kita.
Natanggal ba?
Tanggal.
Ay, siya! Ibalik na lang kaya namin doon para makahuli si Busing ng dulawan din.
Tanggal.
Dali rin. Thank you.
Huli, huli, huli. Huli ang bato?
Malali na.
Dali, dali ang bato?
Dali. Yan, isda to.
Da?
Isda. Pandako ni Bagwis.
Wow! Lapo! Ganda ng kulay.
Sinuot niya pala, aro. Iwan pala ba to?
Sabi ko, sabi.
Sabit nga, iwan niya ba to?
Ganda. Orange na orange.
Yan ang good size.
Banana ba to?
250. Lawi.
Laway lang yan. Marami yan. Laway, laway lang.
Lawi yan.
Laway lang yan eh.
Ito yung nakaraan ko natin nakaraan.
Tago ko lang, mga karabas. Baka makita ni Pix G.
Dami, Brad! Dami!
Ay, siya!
Yo! Dawi pulahan! Nakadawi si coach ng hindi malaman.
Hindi malaman.
Bumigat lang.
Surprise!
Surprise. Enterprises. Oo na.
Sana mapakinabangan, mga karabas.
Ay, pugita! Sige, dandan lang.
Gita sana.
O, pugita, bili mo!
Gita? Hindi ay. Ay, gutom na gutom na ang mga karabas. Ano ba to dito? Kumakain ng ano? Kawil. Balik ka. Kala.
Uy!
Kala ko wala.
Papaya! Papaya na hinog. Ay, manibal.
Ano ba? Uy! Ano yung kinain niya? Puti?
Pugita.
Ha?
Uno.
Okay.
Dito lang pala sa pan eh. Peace tayo doon sa isang bahura na yun. Ibang laman. Bindira. Bindira mga karabas.
Tingnan natin mga karabas kung anong huli. Maganda pala dito sa bahura na to.
Pakul man di ay.
Kahit puro pakol.
Sana mga karabas makahuli kami ng harabas style.
Ay, pakol nga ni. Talaga.
<laughs> Akala ko harabas style. <laughs> Aroy, barko rin. <laughs>
Bali, ulam yan.
Wala kita brad harabas style dito? Mahuli?
Meron yan.
Meron? Thanks, Aroy. Tigre man niya na pakol.
Ha?
Tigre.
Uy, ito pa masarap, mar. Na grill.
Ha?
Sobrang tiyaga ni Boy Pitik, nakahuli rin. Okay, pakul-kul. Ay, pakol? Oo. Ulam yan.
Ayos lang yung pakul. Wag lang kuan ba to?
Wag lang yung timon pati.
Tawi naman mga karabas. Bagong gawa. Kawil.
Dali mo ito.
Ay! Ibang nadawe.
Yun o. Yun.
Uy! Bagangan!
Bato ang nadali sa akin, Ray.
Bibi Bagangan. Hindi, Bibi Kapitan ha. Bibi Bagangan. Uy. Oh, dali naman. Mga karabas.
Dali ng dali.
Dali na dali. Hanggat may nagapadali. Ay, Roger. <laughs>
Ah, dala mo. Badyan.
Ba't yan?
Marami yan.
Wara-warawin.
Bandira.
Amoy agad.
<laughs>
Ay.
Tama na yan, mga karabas. Magpaila-ila naman kami, panangigi. Baka may swerte.
Ang kabuuan na huli ni Coach.
Yan, mga karabas. Naku tayo din.
Uy.
Yun.
Ayos yun ah.
Wow. No lines. Tapos ito pa. <laughs>
Oops.
Ano to?
Toothbrush.
Toothbrush?
Ni PhD.
Isda, PSG.
Ano to doon?
Isda. Mamang Jimar. <laughs> Oh, PSG.
Ano isda?
Hindi.
Oh.
Anong kilo?
Fish.
Magkano ang kilo, fish?
10 ang kilo.
Puro nga mga kakuan.
200. Makarabas oh. Pakul. Ang paborito ni Boy Pitik.
Uy. Grabe siya, uy. Kailangan may paborito. Ayun mga karabas, gawa man tayo ng kawil. Ayun, wala.
Kaya brother, yung isda dyan. Ay! Ya. Putol man.
Putulan ako ng kawil. Ang dali ng bato. Puno ng isbaka namin mga karabas, oh. Ayun mga karabas, dala pa mga tatlo pa kami namin dito. Galingan.
Ay, brother, hawakan mo, brother.